Good morning mga kabimeg. So this day is August twenty-three. So nandito tayo sa isa kong farm para pakita sa inyo yung mga pulit na dadalhin natin sa fiestag. <clears throat> So hinuli na. Nakahiwalay na po sila. So Mark, tara. So yung mga stag naman nandun sa kabila. Dinala mo ba yan?
M G B A.
Galing din doon? Dinala mo? O kasama na yun. Ilan ang dinala mo?
Yung kinuha namin doon?
Oo.
Ano ba na?
Ha?
Ano?
Hindi, yung dala mo kahapon? Kumuha ka?
Hindi yun.
Ilan ang dala mo lang? Yun lang isang yon?
Wala yun. Wala akong dala kahapon. Yung tinarang yun sa ano?
Ay, hindi makikita ng ayos ang mga pulit natin. Ano kaya sa kabila ko? Diyan lang ba? So, ito po yung mga pulit natin. May mga stag pang nakasama. So, yung puti ho. Doon kaya ako sa kabila, Mark. Mark, dito, dito. Mas kita ata dito. So, basta lang po yan tinakpan at yan po naman ay dadalhin sa event. Mark, itaas mo yon. So, ito po yung mga dadalhin natin sa event. Sa fiestag, this coming twenty-five. Buksan mo, Mark. twenty-six and twenty-seven. Mark, magbukas ka kaya dito ng konti para hindi kita eh. Yan, ganyan. Lahat ganyanin mo. Kahit kalahat, one fourth lang. So, para ma-view ng maayos. So, ito po. Ito po ay season for this coming breeding season kahit early bird. Dahil ito pong mga to ay early January born. So, kung makikita nyo, umiitlog na po sila. Ayan po. Oh. So, ayan. May Boston, may five K line, may Golden Boy, may Boston Black, may Boston Straight Comb, and siyempre, may Picom. So, kung makikita nyo po, ayun, oh, naitlog na. Ito po ay kahapon hinuli nila Mark.
So ito po, hindi ko lang alam. Ba, Mark, ilan ang bilang?
one thirty.
one hundred thirty, pero meron ka pang ila, na nasa labas.
Sampu.
Oh, mga one forty. So ang dadalhin kong trio siguro doon, madami na yung tatlo. So ito yung mga pure na Boston Black. So ayan po, Boston Black natin. Ayun yung Abunayon. So sa ayun yung Abunayon. Ayun yung Boston Black. Siyempre Boston and Golden Boy. Andun sa kabila. So ayan po. Magaganda po sukat nila. Oh, pagpasensyahan nyo na yung lupa, eh kasi nga madami sila, mabilis mapuno ng dumi. Pero yung pullet natin, maaayos po yan. Mark, may antibiotics?
Meron.
Okay. Oh. So, ginagawa natin, pagdadalhin sa event, sa fiestag nga dun sa S M X Mall of Asia, may antibiotics na yung gamot nila para pagpunta doon, may konti silang laban. May karga na sila. So, sabi ni Mark, ito po ay one hundred thirty. So, ayan yung abuhin. Wag ko na buksan. Ayan o. Ayan abuhin ko. So, hindi ko alam kung magdadala ko niyan. Ilan ba ganyan natin, Mark? Tatatlo? <laughs> So, madaming buyer na naghahanap sa akin ng abuhin. Hindi naman po ako nagbebenta niyan. Sa one hundred thirty, tatlo lang ang abuhin? O next year, sige, magbebenta na tayo niyan. At i-breed ko na ng madami kasi ako lang ang nagamit ng abuhin na yan tsaka yung bulik. Pero yung Boston sweater, five K line, ginagamit po natin yan. Ayun yung abuhin, oh. So ilan lang yan. Hindi ko alam kung magdadala ako ng isang pares man lang ng abuhin. Yun siguro pwede. So mostly uh, Boston lang tsaka sweater lang ang nandito. Pero madaming klase ng pamilya ng Boston. Kaya doon sa mga buyer kung kumukuha ng Boston sa Boston, wag po kayong mag-alala. Hindi po sila family related, hindi sila magkapatid, hindi sila magnanay. So pwedeng pwede nyo pong, pwedeng pwede po sila. O, ayan po. So yung puti din natin, napakadamot din po. Lahat po ng inaanak ng puti, eh lalaki. Talagang ninety-five percent talaga.
Lalaki po yung puti natin. So magre-request tayo kay ano, kay Kuya Mart kung meron pang puti doon para mas makakuha tayo ng babaeng puti na i-breed natin this coming season. So kita nyo naman po yung mga itsura ng mga dadalhin natin. Siyempre may pure dyan, may crosses. So ito po yung aking mga kanawayo naman. So ayan, tingnan nyo yung lumabas na kulay ng puti. Pero anak niya puting-puti. So ayan po. Hmm. So ito po yung mga pullet. Yung stag ko, sana magkaroon pa ng oras para mapa-, maipakita ko sa inyo na dadalhin natin sa Mall of Asia or sa fiestag. So ayan po. Mamaya, sige, okay na siguro yan. Iisa naman ang edad ho nito eh. Kung makikita nyo, ayan, oh, naitlog na oh. Iisa po edad nito. No? Mga nag-iitlogan na po yan. You know? Ay, ayan. Madumi ata lang. <clears throat> So ulitin natin ang bloodline. Boston lang, tsaka sweater, five K line, Golden Boy. Tapos may konting Gilmore. Tapos Boston Black. Boston Black over Boston or Boston Black sa Boston Black. Tapos Boston Black sa sweater. So yan po yung mga manok ko dito. So tara, lipat tayo sa kabilang farm at papalinis natin yan. I-chat mo na nga pala si si Lloyd. Pwede na patanggal yan na, Mark. No.
Kaya ko naman tanggalin, sir.
So yun. Ah, mamaya po upload ulit tayo. Ah, lagyan natin to ng part two para pagpunta natin doon sa kabilang manukan. Doon naman ho sa nag-a-apply ho sa akin, ako po ay nakakuha na ng isa. Kung maaari ho, tumawag na lang po kayo sa number ko. zero nine three six, nine ten, seven six four four. Calamba, Laguna po ang ating location. So ito po, ready na po ito for breeding. Yung mga broodstag natin dyan. So yun po, zero nine three six, nine ten, seven six four four. Ako po yung magpapaalam na, lagyan na lang po natin to ng part two para dun sa stag na dadalhin natin. Tara Mark, bye-bye. Negro, oh. <laughs> Bye-bye po.